Kapatid pa rin ba natin sa pananampalataya ang mga iglesiya ni Cristo? Naniniwala akong hindi nga. Dahil lang lahat ng hindi tumanggap sa Panginoong Hesu-Kristo ay against nga sa Panginoong Hesu-Kristo. Mababasa yan sa unang Juan chapter 2 verse 22 to 23. Bakit ba hindi pa rin kayo naniniwala sa Panginoong Hesu-Kristo na siya ay Diyos kahit na marami namang patunay? Sa lumang tipan nga, hindi pumapayag ang Diyos Ama na paghaluin ng dalawang breed, katulad na lamang ng aso at pusa. Para ang magiging anak ng aso at aso ay mapanatiling aso pa rin. Hindi rin pwede na aso sa tao, pusa sa giraffe, giraffe sa leon, tigre sa leon. Ganon din sana na inari na lamang ng Diyos Ama na nilikha lamang niya ang Panginoong Hesu-Kristo. Hinulma niya lamang ito sa kanyang mga kamay. Ngunit wala namang sinabing ganun, di ba? Kaya guys, mag-ingat kayo sa mga pinakikinggan ninyo. Huwag kayong maniniwalang tao lamang ang Panginoong Hesu-Kristo. Totoo naman na naging tao siya, ngunit siya pa rin ay Diyos. Tandaan ninyo guys na hindi lang word by word tinatanggap ang Biblia. Kailangan dyan ng pagkaintindi na galing sa Diyos Espiritu Santo. At alam niyo ba ang tawag sa mga hindi nananampalataya sa Panginoong Hesu-Kristo? Sila ay mga anti-Kristo. Na noon pa man ay meron ng ganyang mga tao dito sa lupa. At ito ang iiwan kong verse sa inyo guys. Mateo chapter 12 verse 30. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon ay nagkakalat. At totoo ang Trinity guys. Tandaan nyo yan. God bless.